Meron din dito na galing doon sa uh, naging part namin mula sa pagpapasampa nila ng mga baboy nila doon sa mga barako namin. Itong ating baboyan, ano lang to, ang sementado lang, yung mismong sahig. Tapos meron lang kanal doon sa pinakadulo, sa pinakasulok, para yung mga tubig mawawash out. So, pero napakatapang niya. Hello po, good morning po. Ito ngayon, nandito tayo ngayon sa aming uh, mini farm. Kung saan nandito yung mga pabo, nandito yung mga manok, may mga pato. Dito yung mga pato natin, doon din yung may, may gansa rin tayo dyan. So yan yung mga alaga natin at meron din kaming mga alagang mga baboy dito. So ayan, so far oh. Yan. Uh, lulusog na ng mga baboy natin, puro biyag. Yan. So ngayon kasalukuyan silang kumakain. Ang kinakain nila ay feeds na may uh, mahalong maraming tubig. So ayan, itong mga baboy namin ay uh, dalawang buwan na ito dito sa loob ng kulungan. So iba-ibang ano rin to. May mga iba dito na anak lang nila mga inahin namin. Meron din dito na galing doon sa uh, naging part namin mula sa pagpapasampa nila ng mga baboy nila doon sa mga barako namin. Dahil yun din yung alaga namin dyan sa labas. May barako kami. Meron din kami mga inahing baboy. So yun yung mga barako namin doon. So ayan. Yan yung mga baboy natin, napaka-healthy. Uh, napaka-healthy nila dahil gumamit din tayo ng vitamins para sa kanila. So ito yung gamit namin vitamins. Pakita ko sa inyo ulit. Sa mga di pa nakakita, sa mga bago lang dito, pakita natin sa inyo. Di natin ipagdadamot ang sikreto na ginagamit namin dito sa, sa aming mga baboyan. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So meron na rin kasi itong minerals, amino acids, electrolytes, essential elements at probiotics, at meron din itong multivitamins. So King's Vita Plus na vitamins na hinahalo lamang namin dun sa feeds nila. Yun yung ginagawa namin dito. So isang kutsarang King's Vita Plus hinahalo namin sa tatlong kilong feeds. O kahit yung mga natural na pagkain nila, mga kaputing kahoy na binibigay namin minsan, hinahaluan din namin ng King's Vita Plus, pati yung mga tubig inumin nila, may halong King's Vita Plus. So yan yung aming sikreto para mas magiging malusog sila at mas magiging matibay sila laban sa sakit. Dahil marami rin mga nagmensahe sa atin na yung mga baboy daw nila nagkakasakit, bigla na lang daw nanghihina. So ako, ang akin naman, ang prevention ko is ang paggamit ng King's Vita Plus. Kasi uh, hindi ko rin yun naranasan, huwag naman sana no. Uh, actually yun yung mga nagtatanong sila kung ano daw gamot. So sa akin naman, wala akong idea dun sa mga gamot since hindi naman tayo expert pagdating sa gamot. Ang mga ginagamit na kasi namin, so ito lang prevention, King's Vita Plus, para mas lalong lumakas yung immune system nila, hindi sila magkakasakit. So yan yung mga alaga nating baboy dito na uh, napakalakas din kumain.
Yan. Actually, yung feeds nila, ang ginagawa ni Mama dito, ah, sakto lang na feeds, tapos yun, tubig lang. Napakalakas na nilang humigop ng tubig kapag may halong feeds sa King's Vita Plus. So para makatipid-tipid, pinapamerienda namin sa kanila kamuting kahoy para lagi silang busog. So kamuting kahoy lang na binabalatan, tapos china-chop-chop, tapos yun yung binibigay namin dito. So yan yung uh, pamamaraan namin dito sa pag-alaga namin ng baboy. Tapos kung mapapansin ninyo, itong ating baboyan, ano lang to, ang sementado lang yung mismong sahig, tapos meron lang kanal doon sa pinakadulo, sa pinakasulok, para yung mga tubig mawawash out. Pag pababa doon, so yung mga tubig, mga dumi nila, pagka naglinis, doon bababa, tapos aagos yan doon sa ilalim. So meron kasi doon ila, sa ilalim, mayroong butas papunta doon sa, may ano dyan, may ginagawang uh, butas doon sa likod na malalim para doon pumunta lahat ng mga waste nila. Although minsan pag tag-ulan, lumalagpas din dahil sa kapag maraming tubig napupuno. Pero dito naman sa area namin kasi, ito pinaglalagay natin ng baboy ay napakalayo sa mga bahay. Ayan, kamalig lang ng ating baboy yan at saka manok. So malayo tayo sa bahay, yung location natin ng baboy. So ayan. So may mga bahayan man nandun pa sa unahan. So ang bahay lang na malapit, yung amin lang ito. Kaya wala kaming problema. Wala namang amoy na, wala namang kaming naamoy mula dito sa ating mga baboy. So okay naman yung ating lokasyon. Yung design ng mga babuyan natin, okay naman. Yung design natin ng pabahay nila. Tapos ayan, para hindi sila ma uh, heat stroke, kung mapansin niyo, bukod sa vitamins na binibigyan natin na mayroong electrolytes na rin na laban sa sa ano, laban sa heat stroke, no, yung sobrang init. So ganyan din, meron tayong, yan yung design ng pabahay namin. So ang bubong niya, nipa. So nipa ang ginamit para malamig-lamig sa ilalim. So hindi namin ginagamitan ng mga yero. Pero pwede pa rin naman yung yero, depende rin sa pamamaraan natin. So dito kasi malamig-lamig pa rin kasi may mga puno dyan sa ibabaw. May niyog, may dahon ng niyog. Kaya ano pa rin sila, safe pa rin sila laban sa sobrang init. Ayan, komportable pa rin sila dito sa kanilang kulungan. So yung pabo natin, yan, nag, uh, nandyan yung, uh, yung pabo natin nandun, tapos yung gansa natin nandito. Yan yung pinakamaingay namin, yung gansa. Maganda lang dito sa gansa kasi pag gabi, kung walang nagbabantay, pag may taong lalapit dito, kung merong uh, may planong masama, itong gansa yung nag-iingay, nagsisigaw. So sila yung nagsisilbing parang aso dito sa sa ating uh, mini farm. Sila yung nagbabantay. So dyan sa loob, nandyan yung mga manok, yung mga pabo, kakakain lang nila.
So ayan yung itsura ng ating ginawang mini farm. So lahat dito, kaya natin na pinurso to, kaya namin ginawa ito, uh, hindi lang para gawing backyard farm o hindi lang para gawing uh, kabuhayan, gagawin din namin ito para mag-share sa inyo ng mga learnings na matutunan namin dito. So yan, i-video natin, i-vlog natin yung mga learnings, yung mga kaalaman na ating uh, makukuha dito. Ayan, pati dito, oh, may mapapansin natin. Yan, meron kaming nilalagay dyan na kamuting kahoy, kaya lang inapakan na nila. So siguro hanapan natin na ibang way yan. Although normal lang naman sa kanila yan. Kahit inapakan nila, kinakain pa rin nila. Yan yung ano nila. So sanay sila sa ganon. Pero hanapan natin ng paraan yan. Gagawin natin ng iba't ibang pamamaraan yan. Ay, itong mga gansa natin, kakarating lang nito. So dalawang araw pa lang silang nandito, itong dalawa. So dalawang gansa ang nabili natin. Tapos itong isang pato ang bago namin. Yung white, lalaking pato. Dahil yung mga pato namin nandito, karamihan mga babae, tapos magkakapatid na yan sila nung nahalong lalaki. So iniiwasan namin yung inbreeding. Kaya bumibili pa ako ng isa pang pato na lalaki. So ayan yung mga pato natin dito, gansa. Sana maparami natin sila. So sana uh, guide, magaguide tayo dito ni Lord lalo, at ipag-pray natin lagi ito ating, yung ating mga ginagawa para lalo tayong pagpalain tayo sa ating mga ginagawa. So yan dito sa pamamaraan namin, kaya nag-aalaga ko ng iba't ibang hayop kasi uh, gusto ko rin ma uh, ma-expand sila, mapalawak sila. Gagamitan lagi, gumagamit kasi kami ng mga vitamins. So yung nabanggit natin kanina, eh, gumagamit kami ng King's Vita Plus na vitamins. So dito natin ipakita sa inyo uh, yung paggamit namin, pag-apply namin para doon sa mga alaga naming hayop. So far kahit nitong mga dumating na tag-ulan, so napapansin ko okay pa rin sila, ang lalakas pa rin nila. Wala akong nakitang sinisipon o kaya uh, nanghihina. Wala akong nakitang ganon. Malakas pa rin sila dahil ginagamitan natin sila ng vitamins. King's Vita Plus, lagi namin hinahalo sa pagkain nila o kaya doon sa inumin nila. Yun yung pamamaraan namin kasi parang minimaintain namin na may vitamin silang natitake lagi. So para mas maging malakas sila. So ayan din, ganun din yung mga pato natin. So ayan, pabalik-balik lang sila dyan sa kamuting kahoy. Pero pag binibigay namin dito, feeds tsaka kanin, nauubos nila agad. Pero pag ganyan kamuting kahoy, yan yung nagiging pang merienda nila. Babalik-balikan lang nila yan. So ayan, pinagsama namin sila lahat dito. Oh, yan. Oh, gansa, kumusta? Oh, gansa. Wow! So yun lang, may mga nag-away ditong manok. Kailangan nating puntahan. Itong manok natin, inaaway niya yung uh, maliit naming inahin. So pero napakatapang niya. Ikaw, bad, bad.
So ayan, may itlog na rin dito. two, four, six, eight, walo na yung itlog na ating gansa. May nadagdag na itlog ng manok. So yan, nakikihalo dito yung manok. Itataas natin to dito. So ayan. So ayan, kaya naging dahon ng marang daw to, sabi ni Papa. Para hindi daw pamugaran din nung ano, nung makakate. So minsan kasi, pag yung mga damo na iba, nilalap, pinupuntahan ng mga makakate, pag marang daw, hindi, sabi ni Papa. Yun ay based sa kanyang pamamaraan. Yung tinatawag dito na bunhok. So yung bunhok kasi yun yung maliliit na insekto na minsan tumitira dyan sa katawan ng manok, tapos dun nagsakasakit sila. So yun, nanghina sila kasi nangangati sila. Tapos umaalis na sila dun sa bahay nila, lumilipat sila ng lugar kasi yun yung makakati na inaayawan nila. So yun yung pamamaraan ni Papa, gumawa, gumamit siya ng dahon ng gumamit siya ng dahon ng ano, dahon ng marang. So ayan yung baboy naman, ito yung mga gag- gagawin namin mga inahinin, yung nandyan, yung mga nakatali. So ayan, tapos may mga barako kami dyan. So yung mga barako naman, uh, so far okay din, kumikita rin kami doon kasi may mga nagpapababa, may mga nagpapababa ng mga inahin nilang baboy. Kasi madalas dito backyard farming, nag- nag-aalaga ng baboy na isa, dalawa. So wala silang barako sarili. So ayan ko. Ayan yung mga manok natin. So ito, yung baboy natin ito, hindi pa rin tapos kumain. Ayan na. So, kain pa rin silang kain dyan. So me, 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 me. O di, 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 di. Ayan oh. Uh, may mga feeds kasi <laughs> dyan sa ulo minsan ng ibang baboy dahil dyan sa katawan nila. Dahil kapag kumakain na, nag-aagawan. So ginawa, pagka naghulog na ng feeds, nalalagyan ng feeds yung katawan nila. Ayan naman, dinidilaan ng mga kasama niya. So natatanggal naman. Ayan, mga litsonin na itong mga baboy natin dito. So ayan sila. two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen. So yun lang pala ito. Yung kulungan namin, meron lang siyang space. Sinisira din kasi nila. Kaya maganda rin pala ito kung meron kang kabilaan na ilalagay. Kasi ito, natutulak nila yan. So kung mapapansin natin itong nasa loob nila, ganyan. Kung itulak nila, hindi nila matatanggal. So, di ba? Hindi nila matatanggal yan. Pero ito, kapag tinulak, pag malaki na nandito, natutulak nila, nasisira. So nakakalipat yung iba doon sa kabila. Pero hindi sila makakalabas. So pwede rin siyang gawin na kabilaan. So ito, malapit na rin naman ito mai-out. So okay na rin ito at wala pa namang mailagay pa dito. Magiging mga inahin na lang din at saka mga barako matitira dyan. So yan yung mga pag-aalaga namin ng hayop dito sa San Antonio, Polanco, Zamboanga del Norte.
No, nasa Mindanao tayo ngayon, sa San Antonio, Polanco, Zamboanga del Norte, itong mga alaga nating baboy. So ayan, mga litsunin na sila. Malalaki na. Malapit na may out ito. Within this month siguro, may out na namin ito sila. So ayan, sama-sama lang yan dito kasi pag naghanda kami ng pagkain nila, dito lang din. Dito sa part na ito. Yan, dito sa gilid. So dito naghanda ng pagkain nila. Tapos para sa pato, yan, bibigay lang dyan. Para dun sa mga pabo at manok, bigay lang din doon, ipapasok. Tapos para sa baboy, ah, dito lang din, nasa tabi lang. So ganun yung pamamaraan. Pero yung mga maramihan na, yung mga kangkong, si mama usually doon sa bahay. So doon siya sa amin, sa bahay mismo, nag-ready para sa baboy talaga. Pero yung mga pangmerienda lang, pwede na gawin dito yan. Ayan, meron na dito kamuting kahoy, oh. Yan. So ayan, saka nandito na rin yung vitamins. Saka may asin din. Kasi naghahalo din kami ng asin minsan doon sa mga pagkain nila para maging ganado sila. So ayan yung pamamaraan namin dito sa pag-alaga natin ng iba't ibang mga hayop. So ayan, dyan kasi itong area naman ito, medyo malawak din ito. So ayan, naglalakad-lakad lang din yung mga alaga naming pabo dyan. So ayan yun, mga pabo, mga manok, yan, gala lang sila dyan. Napakalawak din ng galaan nila dyan. Kaya uh, talagang uh, happy na happy sila sa kanilang life dyan. So sa paligid, ayan, may mga puno. So may mga lilim din dyan. Ayan, may star apple. So kabilaan dyan sa may pabot manok, ayan, star apple lilim nila, tsaka may avocado. Tsaka may mga niyog dyan na maliliit pa. Yung mga niyog na yan, tanim na rin ni Papa yan. Tsaka itong mga ano, itong mga kabilang side naman, ah, ganun din, may star apple, tsaka may niyog din para dito sa pato, tsaka, tsaka mga gansa namin. Tapos meron din dyang ah, dalandan. So ayan. So ayan yung paligid natin. Tapos napalibutan na rin itong ating kulungan ng mga madre de cacao. So yan kasi yung magiging magsisilbing pampatibay doon sa kulungan. Pero magdadagdag pa rin tayo. Nung una nagtanim tayo ng kamansi. So sunod nito magdagdag pa tayo dito. May plano pa ako itatanim dito na yung bunga makaka-benefits din pati yung mga manok natin. So yun yung gagawin natin dyan. Mga manok, mga gansa. So yun yung mga pamamaraan namin dito. Tapos kapag yung mga manok naman namin, kapag talagang uh, magkakasakit sila o, o mangyari man ganon, wag naman sana, bibigyan natin yan ng Panamox. May mga gamot din kami dito. Panamox Forte para sa sisiw, Panamox Caplet ang binibigay naman namin doon sa mga malalaki naman naming manok. So mga Panamox na produkto ang binibigay namin para sa sipon, lagnat, laway-laway, bulutong, kuraysa, pol cholera, mga ubo. So yun yung binibigay namin, Panamox na mga gamot. Tapos kapag ka sila naman ay uh, kailangan purgahin at uh, talagang malala ang bulate, Worms to Go naman ang binibili namin sa mga agrivet stores. Worms to Go ang pangalan, yung, yung ginagamit namin na pampurga sa kanila.
So ayun, yung mga baboy natin ito. Kain lang ng kain, no? Tapos ito nga pala, pakita ko rin sa inyo. Uh, mag- dapat din may source of water tayo para madaling maghugas, madaling magpaligo. So ang ginagamit naman namin dyan, itong tubig na naka, yan, naka-drum. Tapos may gripo tayo dyan. So yung gripo galing din ito sa deep well. Gumagamit kami ng machine. Tapos naglagay ng tangke. Tapos ay nakagripo na kami papunta rito. So para may tubig na, may source of water na, madali na. Uh, hindi na ganun kabigat yung trabaho. So yun yung pamamaraan namin dito sa pag-alaga namin ng mga hayop. So ayun. So yun lang muna po sa ngayon, at sa susunod ulit, mag-update tayo dito sa mga ginagawa namin sa aming mini farm at backyard farming namin ginagawa. So para lahat tayo magle-learn, isi-share namin yung mga experiences namin dito, mga kaalaman na natutunan namin, mga learnings, para kayo mismo din ay uh, makakuha din ng idea kapag kayo na rin ay mag-alaga ng iba't ibang hayop. At dun sa mga ilan naman na talagang eksperto na sa pag-alaga ng hayop, uh, bigyan nyo rin kami ng uh, suhestyon. Kung meron kayo masuggest sa amin, mag-comment din kayo ng mga suhestyon ninyo na kung pwede naming mai-apply din dito sa aming uh, mini farm. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. Bye bye po and happy farming po. Thank you po. God bless.